So good day mga kapepe, andito nga tayo para sa ating mini vlog sa ating channel for today's video. So dito tayo sa Museo ni Ramon Magsaysay dahil kakatapos lang ng Independence Day. Pinuntahan natin to at na, na-visit ang kanyang lumang bahay dito sa bayan sa may Zambales. So samahan nyo mga kapepe, tuklasin natin ang buhay at tahanan ng ating ikapitong presidente ng Pilipinas, Ramon Magsaysay. So ang tahanan nga ng Magsaysay ay napinsala noong ang pumutok ang bulkang Pinatubo, kaya ito'y pinaayos ng National Historical Commission, kaya ito ngayon ay maganda na ulit at na-retain ang dati nitong itsura. Samahan niyo mga kapepe, check natin ang loob ng museum na ito.
Ay, ko rin nababanggit kasi nabasa ko yung sa istorya ng Magsaysay, maganda yung
Let's go! Bali, meron nga itong volunteer na guide na nagkukwento sa iba't ibang part ng museum na ito.
sa So, papakilala kami
Bali, explain niya sa atin kung ano, saan nagsimula, sino-sino ang pamilya ni Magsaysay, gayon din ang kanyang buhay bago siya pumanaw mga kapepe.
dito sa Museo ni Ramon Magsaysay. Hindi rin kami taga rito, pinapasyalan niyo ay dating bahay ng mga magulang ni Ramon Magsaysay or ancestral house. Pero sa kasamaang palad po, nasira ito ng anay, bukbuk at mga Pinatubo. Eh, yung kanyang anak, si Senator John Magsaysay, nagkasundo sila, binigay sa aming opisina, National Historical Commission of the Philippines, kami yung namamahala sa different museums and kami lang government agency na mamahala sa nung nakaraan. Wala kayo constructed na ang bahay, pero ang ating mga koleksyon ay original. Same room naman sa lahat ng museum sa Pilipinas. Pwede mag-picture of course, adjust no flash, and no touching po sa koleksyon bilang pag-iingat kasi ang ating kamay ay may mga dumi. Yeah. Later, kung sino tumulong sa museum naman, wala naman pa, sino mag-play, pwede naman. So, ang panimula po dito, pero may ginawa kaming replica na kanyang opisina sa Malacanang, meaning hindi original, doon pwede yung umupo.
Ang dating presidenteng Magsaysay, ang pinakabatang na-elect at sumunod naman na pinakabatang naging presidente pagkatapos ni Emilio Aguinaldo.
Na pwede umupo. So, dito muna sa mga pag-ikot, panimula ng kanyang buhay, mula pagkabata hanggang pagiging Pangulo ng Pilipinas. Ito siya ang koleksyon. Yan.
So si Ramon Magsaysay ay pinanganak dito sa Iba, Zambales.
Pamilya Magsaysay, ay sir, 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 sir. Oo. Huwag ka mag-alala sir, tunay po yan, original. Ah, ang kanilang negosyo noon, pantayan at carpentry shop, at ang kanilang mga produkto, araro, kalesa at mga karton noon na pang-deliver na malalaki.
Si Ramon Del Fierro Magsaysay, o mas kilala bilang Ramon Magsaysay, ay dating Defense Secretary ni Pangulong Elpidio Quirino bago siya maging presidente ng ating bansa.
So tunay po yung marami tayong furniture, nagawa po nila.
Bawal daw hawakan. No touching daw.
Yan. Kami yun kay Magsaysay. Siya nag-isa natin presidenteng mekaniko at nagtrabaho sa bus company. Tritran. Nang ito po ay palugi na, binili na po yung kalaunan ng nagsisimula kumpanyang Victory Liner.
Ah.
Kaya yung istasyon niya sa Caloocan at sa Sampaloc, yan pa rin. Ano? Niligawan niya, nung makilala niya doon si Luz, niligawan niya ng halos ng two and a half years. Bago sila eventually naging mag-on or mag-boyfriend, Ramon Magsaysay, Luz Banson ng Balanga Bataan. Nung nagbuo ng pamilya, kinasal sa Maynila, sa Intramuros, ito na po ang medyo malalaking anak. Ramon Magsaysay, Luz Banson, tatlong anak. So, lesson dito, ang malungkot, sakitin to, maaga po siyang namatay, si Teresita, intestinal ulcer. Ayon sa kanyang kapatid, so, ulcer sa bituka. Sa ngayon, ang natitira na lang sa kanyang pamilya, ito pong dalawa. Ma'am Milagros, eighty-seven years old, nakatira sa Wakwak sa Mandaluyong. Excuse. Ito po, baka naboto na iba sa atin, former Senator John Magsaysay.
Ako sa Metro Manila, mahilig ako sa dairy products. Ako ita Quezon City. Binibili ko sa Kamuning Bakery ang brand na kanyang gatas at Quezon Puti, ah, Holy, H O L L Y. Pero I don't know, baka natikman nyo na yung ice cream ng anak ni Sir Jun, yung medyo mahal na ice cream, Carmen's Best.
Ay, oo.
Yan.
Nabili na ni ano ngayon.
Yan ang panel boards. Then after niya, World War Two, kinulit, ang tawag niya kinulit, ayaw niya sa politika. Ka-Q C, matuwa ako kasi uh, isa sa kanya nagawa, nagpunta ng U S A, na-convince si President Truman, pirma ng Rogers Bill, na maging batas at isa sa epekto nito provision, maglaan ng pondo para sa hospital na itatayo sa Pilipinas, which is Veterans Memorial.
Veterans Memorial.
So, kaya nagkaroon ng hospital na dahil sa congressman, dalawa, singko at isang matangkad na Magsaysay. Pinakamatangkad dati presidente, five eleven po ang kanyang height. Yan. Kasunod naman niya si Pinoy. So yung mga dokumento nagpapatunay na hindi siya peking guerrilla kasi marami mga guerrilla noon nag-ayos ng mga papeles para makabayad ng benepisyo. So ito po dati ay originally ay ano, uh, Sari-Sari Store. Ito ang Kamalig. So saan nakatira sila? Sa second floor. Yan. Tapos na namin mag Biyernes, Sabado, Linggo, marami kami bisita eh. Commonly. Mula dyan, hanggang dito sa tabi, Secretary of National Defense. Table, table name, medals niya. Sa kanya rin nagsimula, hindi niya to rango, yung current ranking ng A F P. I mean ng Armed Forces. Second Lieutenant, First Lieutenant, up to four-star General. Ang kanyang mga accomplishments nagawa. Halimbawa ito, ito may napaka-example ko eh. Problema noon ng pamahalaan, mga rebelding Muslim. Wala pa ko si ano, ano, Misuari. Napasuko ni Magsaysay nung nakumbinsi siya na pumunta siya sa Mindanao. At ito, kamag-anak ni Rizal, isa sa mga rebelding komunista, Hooks. Panahon ng Hapon, Hook Balahap. Nung wala na sila, H M B o Palayaw na nila, Hooks. Ito po, sa kapatid ni Rizal na po, mataas ang ranggo, eventually nagtiwala kay Ramon Magsaysay, Arturo Rizal, ay pa yan, Tasiano. Eventually, sinumbong niya yung mga opisyal ng Politburo. Yan, nagbalik loob sa gobyerno, naging Calamba mayor na to.
Yun mga kapepe, ilan-ilan lang yon sa pwede matutunan dito sa pag-iikot sa lumang bahay o museo ng mga Magsaysay.
Sino ba? Sino si Kap, ano, administrator? So ayan po, tunay ng mga damit, pera, pocketbook, sapatos, pera.
So pakikita ko lang yung ibang part bago i-continue ang history ng buong era nito sa tulong ng guide ng museum na ito.
Matangkad siya pero kaya niya eh.
Makikita nga rin dito at iba't ibang kasuotan ng ating dating Pangulong Ramon Magsaysay. Gayon din ang mga medalya na kanyang nakamit noong siya'y presidente pa ng Pilipinas. So ayan mga kapepe, ito nga yun mga itsura nun, iba't iba kagaya ng damit, mga barong, gayon din ang mga gamit ng kanyang asawa na nakatampok din sa bahay nila dito.
So liberal nationalist at isang independent. Hindi po ito yung mga nuisance. Ah, so picture
Bali, ito nga yung replika ng kanyang opisina nung siya'y presidente pa mga kapepe.
sa second floor po sila nakatira,
So umakyat tayo sa second floor para ipagpatuloy ang pagtour sa lumang bahay ng mga Magsaysay.
paa,
Bali nauna na nga tayo sa part na wala pang masyadong tao para ipakita ko sa inyo ng buo kung anong meron sa taas ng bahay nila. So dito may mga lumang gamit, gayon din ang isang um, sculpture ng pamilyang Magsaysay dito sa kaliwa natin mga Pepe. So ito ayan, ang kanyang asawa, dating Pangulong Magsaysay, gayon din ang tatlo niyang mga anak na pinakilala ko kanina. Bali yun nga, sa kanan part naman, pag binaybay natin, ay makikita natin ang tirahan, gayon din ang kwarto ng mag-asawang Magsaysay at kanilang mga anak mga kapepe. So puntahan natin yung in-explain ng guide ng mga lumang gamit para ipakita ko rin sa inyo. So mayroon ditong lumang music box ata to, gayon din ang iba't iba pang kahoy na gamit ng mga Magsaysay. Ayan. So sa dulo yung dining set nila.
Yan sir, bastonero po siya nakabaston.
So ito yung tungkod, mga baston ng Magsaysay na ginamit niya nung siya'y nabubuhay pa.
Pag eh, may baston shoes, tapos
Alam niyo ba mga kapepe na ang batayan ng kayamanan dati ay pag ika'y nakabaston. Pag ikaw ay may hawak na baston sa paglalakad, sa paggagala, ay isa kang mayamang tao sa inyong bayan. Bali ayun, ayan sa harapan natin, dyan na yung pinaka last memorabilia o mga eksplanasyon ng buhay ni Magsaysay noong nabubuhay pa siya. Diyan din i-explain yung plane crash na kumitil sa buhay ng ating dating Pangulong Magsaysay.
kasi second floor, ayan. Di ba? Ito yung katulad yung gilid, oh. Hindi sir, i-construct. Bago ko ay bahay. Yung gilid, ay yung bahay, oh.
Pagpasok nga dito, makikita ang larawan dating presidente, gayon din ang history ng huli niyang mga oras nung nabubuhay pa siya.
Pagka natin bukas two thousand pa, malalaman nyo na, pero mga under renovation. Ito muna sir, bago siya namatay, ito po extension, then dito yung may kaugnayan sa inyo na. Hmm. Huling araw sa Cebu, napaka-busy na siya'y buhay at active. Ang dami niyang ginawa kasi graduation natin noon, nagpunta po ng Cebu City. Ito pinaka-importante, umalis po na airport. Yan, sakto, kaya pa rin. Mia noon, alauna. Alas tres, respeto, dati presidente dinala ni Osmeña. Ito yung pinaka-importante, tatlong graduation ng sipag. University of Visayas, alas kwatro. Takbo. Southwestern University, alas sais. Takbo ulit. University of San Carlos, iba pang ginawa niya. Dumalo sa building, mga kapartido niya, kapartido niya nag-aaway, at iba pa. Linggo, March seventeen, yan po, umalis ang presidential plane, alauna kinse, ah, wrong number lang. Ang problema, fifteen minutes po pag take off, ayan na po sir sa likod, yung may kaugnayan na sa inyong pag-aaral ng ahensya. Itong eroplanong to, presidential plane, itong itsura niya, Douglas Skytrain, donated lang sa atin ng panahon pa ni Roxas. Second hand na puro repair. Binigyan niya ng nickname kasi malapit, uh, malapit siya dito, uh, Pinatubo kasi dito sila nagtatago ng gorilla at marami silang inambush kaya malapit sa kanya mga Pinatubo.
Oh, Pinatubo.
Sumabog at bumagsak sa Mount Manunggal sa Cebu.
Hmm.
Ngayon, this is it, pansit. Ito na.
Ah, Mount Pinatubo pala yung eroplano.
Sir, meeting. Or parang Air Force One. Yan ang presidential plane, pero hindi katulad kay P B M. Panla. Noon, second hand lang yan. Refurbished pa. Nestor Mata, siya ang himala na buhay out of twenty-six. Nagkaroon bigla na nakasilaw at malakas na pagsabog sa eroplano habang nasa himpapawid. Natin sa dalawang eroplano bago bumagsak na lumiliyab sa Mount Manunggal. Ito ang opisyal ko sa tinanggap noon sa libro na nakalagay kapat ng Senado. Ito po. Pero kami sa museum, we respect, sabi ko, kung ang ibang paniniwala nyo, eh baka sinabotahe, okay lang. Although sabi ko, bahala na rin kayo kung sinong nagpasabog, kasi ibang paniniwala, baka naman daw sinabotahe. O nilagyan ng bomba yung pinabaong mangga. Mga hinaluan daw ng mangga. Yung mga nag-uuling na nakakita ng bangkay nila, balot ang kanyang katawan dahil sunog, dalawang araw na lamay sa Malacanang, dahil sunog po ang iba't ibang bahagi ng kanyang. Wala pa yung kanyang arms.
Carrilo Grandstand.
Apo. Nung kinasal sila, seven years ang nagawa, si Presidente namatay forty-nine, si Luz ay nabiyuda lang, forty-two lang po. Ang malungkot, although pito, putol man ang picture dito ng tatay niya, naunang namatay ang anak kaysa magulang. Sayang. Ilan na akin ang dalaw, mahilig po dahil yung ordinaryong tao, mahilig dito sa ano klase ng tao na ay, naliligo, nagkakamay.
Bale, ayun mga kapepe, ito na nga yung kabuuhan ng pag-iikot namin sa museo ng mga Magsaysay. In-explain ng guide ang buhay, gayon din bago pumanaw ang dating presidenteng Magsaysay.
Yun ang sa may-ari ng bahay talaga. Mga magulang niya, Aling Perfecta at si Pepe.
So kung gusto nyo pumunta, dito nga ito sa bandang Zambales.
Ang kanyang mga magulang. Once or twice, binibigyan siyang madalaw sa Casilla o Casilla.
Ayun mga kapepe. Salamat sa panonood sa ating mini vlog. See you next vlog mga kapepe.
Siyempre, pangulo pa rin ang city council.
Maraming salamat sa mga sumusuporta palagi sa atin at sa patuloy na nanonood ng ating mga vlogs, either bike man or sa mga destination na ating napupuntahan.
Ito sineselebrate namin ang kanyang birthday
Sa next vlog ulit mga kapepe, paalam and bye-bye!
pangpitong Pangulo ng ating bansa na inyong dinadalaw, napakabait ng kanyang ang natutunan, hindi lang ito. Kuya, simbolo ng opera ng Zambales, dito tayo presidente dahil napaganda ng Senado. Ito na, Kulay Bar. Kaya Mayor Marcel, Mayor Bar. Yulto, kung saan doon, yung lugar ko yun, Zambalenyo pa rin. Kaya talagang uh, napaka-usog, napakaulo ng ten thousand araw ng turingan.